Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Matapos ang gawa ni Jehovah, si Jesus ay naging katawang tao upang gawin ang kanyang gawain sa kalagitnaan ng mga tao. Ang kanyang gawain ay hindi isinakatuparan ng hiwalay, subalit itinatag sa ibabaw ng gawain ni Jehovah. Ito ay gawain para sa isang bagong kapanahunan matapos tapusin ng Diyos ang kapanahunan ng kautusan. Gayon din, nang matapos ang gawain ni Jesus, ipinagpatuloy pa rin ng Diyos ang kanyang gawain para sa susunod na kapanahunan, sapagkat ang buong pamamahala ng Diyos ay palaging umuunlad ng pasulong. Kapag ang lumang kapanahunan ay lumilipas, ito ay mapapalitan ng isang bagong kapanahunan. At sa sandaling ang lumang gawain ay nakumpleto na, isang bagong gawain ang magpapatuloy ng pamamahala ng Diyos. Ang pagkakatawang taong ito ay ang ikalawang pagkakatawang tao ng Diyos, kasunod ng kaganapan ng gawain ni Jesus. Mangyari pa, ang pagkakatawang taong ito ay hindi nangyayari ng mag-isa, ngunit ito ang ikatlong yugto ng gawain, matapos ang kapanahunan ng kautusan at ang kapanahunan ng biyaya. Bawat bagong yugto ng gawain ng Diyos ay palaging nagdadala ng isang bagong simula at isang bagong kapanahunan. Gayon din may mga katumbas na mga pagbabago sa disposisyon ng Diyos sa kanyang paraan ng paggawa, sa kinalalagyan ng kanyang gawain at sa kanyang pangalan. Hindi nakapagtataka kung gayon na mahirap para sa tao ang tanggapin ang gawain ng Diyos sa bagong kapanahunan. Ngunit hindi alintana kung paano siya sinasalungat ng tao. Palaging ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain at palaging pinangungunahan ang buong sangkatauhan pasulong.
Nang si Jesus ay naparito sa mundo ng tao, dinala niya ang kapanahunan ng biyaya at tinapos ang kapanahunan ng kautusan. Sa panahon ng mga huling araw, ang Diyos ay muling naging katawang tao. At nang siya'y naging katawang tao sa panahong ito, tinapos niya ang kapanahunan ng biyaya at dinala ang kapanahunan ng kaharian. Ang lahat ng mga tumatanggap sa ikalawang pagkakatawang tao ng Diyos ay madadala tungo sa kapanahunan ng kaharian at personal na makakatanggap ng paggabay ng Diyos. Bagaman maraming ginawa si Jesus kapiling ang tao, kinumpleto lamang niya ang pagtutubos sa buong sangkatauhan at naging pinakahandog para sa kasalanan ng tao at hindi inalis sa tao ang lahat ng kanyang masamang disposisyon. Ang ganap na pagliligtas sa tao mula sa impluwensya ni Satanas ay hindi lamang nangailangan kay Jesus na akuin ang mga kasalanan ng tao bilang handog para sa kasalanan, kundi nangailangan din sa Diyos na gumawa ng mas malaking gawain upang ganap na tanggalin sa tao ang kanyang disposisyon na napasama ni Satanas. At sa gayon, matapos mapatawad ang tao sa kanyang mga kasalanan, ang Diyos ay nakabalik sa katawang tao upang pangunahan ng tao tungo sa bagong kapanahunan at sinimulan ang gawain ng pagkastigo at paghatol. At ang gawaing ito ay nagdala sa tao sa isang mas mataas na kinasasaklawan. Ang lahat na nagpapasailalim sa kanyang dominyon ay magtatamasa ng mas mataas na katotohanan at makakatanggap ng mas malaking mga pagpapala. Sila'y tunay na namumuhay sa liwanag at makakamtan ang katotohanan, ang daan at ang buhay.
Nang dumating si Jesus sa mundo ng tao, winakasan niyang panahon ng kautusan at dinalang kapanahunan ng biyaya. Sa mga huling araw, muling nagkatawang tao ang Diyos, winakasan niyang kapanahunan ng biyaya at dinalang kapanahunan ng kaharian.
Yaong mga tumatanggap sa ikalawang pagkakatawang tao ng Diyos ay aakayin sa
Sa kapanahunan ng kaharian, tatanggap ng gabay ng Diyos. Pagkapatawad sa mga sala ng tao, nagkatawang tao ang Diyos upang akayin sila tungo sa bagong kapanahunan. Sinimula na niyang gawain ng paghatol upang tao'y dalhin sa mas mataas na dako. Higit na katotohanan, higit na pagpapala ang tatanggapin ng mga nagpapasakop. Namumuhay ng tunay sa liwanag, makakamit nilang katotohanan at buhay.
Gumawa si Jesus ng maraming gawain sa tao. Pagtubos sa sangkatauhan lang ang gawain na kumpleto niya.
Siya'y naging handog ng tao para sa kasalanan, subalit di niya inalis sa tao ang lahat ng tiwali nitong disposisyon, lahat ng katiwalian ng tao. Kinailangang pasanin ni Jesus kasalanan ng tao upang iligtas ang tao mula kay Satanas. Higit na gawain ng Diyos ang kailangan upang alisin sa tao ang tiwaling disposisyon ni Satanas. Pagkapatawad sa mga sala ng tao, nagkatawang tao ang Diyos upang akayin sila tungo sa bagong kapanahunan. Sinimula na niyang gawain ng paghatol upang tao'y dalhin sa mas mataas na dako. Higit na katotohanan, higit na pagpapala ang tatanggapin ng mga nagpapasakop. Namumuhay ng tunay sa liwanag, makakamit nilang katotohanan at buhay.